Hey guys! Welcome back to my channel. It's another day, it's another vlog. Andito kami guys sa BGC dahil today is the day for Ate Arlene. Yeah. <laughs> Kasama namin guys dito guys Ate Rose at saka si Kuya Elee dahil mamaya explain namin sa inyo kung bakit kami nandito. Let's go. Ayun na, tama-tama. <laughs>
Bukas na siya.
So, nandito na kami sa loob ng clinic nila. Hinihintay na lang namin tawagin sila ng doktor. Pero habang hinihintay namin, isi-share namin sa inyo more information kung bakit kami nandito. So, nandito si Ate Arlene sa tabi ko. Yan.
Good morning. Good morning.
So, Ate Arlene, ikwento mo sa kanila bakit tayo nandito.
Back to day. Nandito po tayo ngayon kasi madilim na ang aking mundo. Gusto kong lumiwanag ng konti. Ba?
Yeah.
Nakikita niyo?
So, kung nakikita nyo guys, nakasalamin siya. Mamaya, mawawala na yan. So, nandito nga tayo sa lasik Clinic na Shinagawa. And alam naman natin kung bakit, anong ginagawa dito is para makorek yung kanyang vision at ma-remove permanently yung kanyang salamin. Yeah. So, nandito kami guys sa Shinagawa BGC branch. Ito na yung moment ni Ate Arlene kasi ang tagal niya nang hinintay to guys.
Hindi pa.
Ang tagal niya pinag-prepare, pinag-pray at nag-prepare dito para sa araw na to. Very special sa kanya to. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo yung vlog na to dahil meron kaming babalikan in the future na this was the day na na-correct ang kanyang mga paningin. Yeah.
Para hindi na tayo bulag, guys.
Yes.
Mas magandang clear ang vision.
Pero ate, share mo sa amin, bakit Shinagawa Clinic ang pinili mo? Anong meron dito?
Kasi po, na-refer to ng dalawa kong kaibigan, ka-workmate. So last year, nagpunta sila dito tapos nagpa-LASIK. Tapos nakita ko naman na yung effect. Akala ko yung takot ko dati, hindi naman nangyari sa kanila. Kasi pag naririnig mo, mata yan eh, mamaya mabulag ka. Pero yung mga misconception po, nawala yun sa akin. So doon ako nagkaroon ng lakas ng loob na pumunta din dito.
Ayun.
Yes.
Pero kamusta naman, te? Yung presyo?
Yung presyo, kailangan talagang pag-ipunan. Pero I think it's worth it. At saka, meron silang mga promotions. Yun din yung inabangan ko ng sobra-sobra. For the whole year, nag-aabang ako ng promotion nila. Tapos sakto, na bakasyon. Kaya grinab ko na rin yung opportunity. So nakakuha ko ng at least 55% promotion minus 13,000 K pa dahil sa anniversary nila. So yun po, pwede kayong mag-abang-abang ng promotion sa kanilang Facebook account. Tapos makikita nyo doon.
Pero pwede mong i-share yung total na babayaran mo?
Ay, hindi po kasi siya fixed. Depende. Kasi yung sa akin ngayon is may discount. So, iba yung binayaran ko sa binayaran ng kaibigan ko last.
So magiging case-to-case basis ate.
Yeah.
So depende sa case ng mata mo.
Kaya, yeah, may mga other, minsan meron silang mga other procedures na i-require sa'yo.
Kaya kung meron kayong question tungkol sa clinic na to, i-visit nyo yung kanilang social media page. I-search nyo lang Shinagawa Clinic. Makikita nyo na yung information doon. So ngayon, ang sinashare ko sa information is yung personal details based sa case ni Ate Arelene, ang ating katropang si Ate Arelene. Yan.
Tama.
<laughs> Kasama namin pa rin doon si Ate Rose at saka si Kuya Eee. Yan, oh. <laughs> So, sabay-sabay kami maghihintay sa kanya mamaya. And gusto namin ma-witness personally yung kanyang special moment, special day para sa kanya. Magiging malaya na si Ate Arelene sa kanyang salamin pagkatapos nito. <laughs> Susunod na si Ate Rose.
Sunod na yan. Sunod na yan.
Mawala na rin yung salamin niya.
Yes. Basta referral.
Yan yung mga tropa natin guys na apat ang mata.
Yes po.
So ngayon, after nitong araw na to, si Ate Arelene, dalawa na lang ang kanyang mata. Pero ang galing, no? Sabi kasi ng doctor niya, after nung operation niya today, makakabalik na siya sa Baguio. So meaning, ganun kagaling yung procedure. Hindi kagaya nung totoong operasyon na may hiwa, na mag-stay ka pa sa hospital.
Mabilis lang.
Pero dito napakabilis. Kaya napakamahal, no, te? <laughs>
Sobra. Pero I think it's worth it naman. Ngayong araw po pala yung actual na surgery. Kasi last time naman yung comprehensive screening. So may 3 oras kang i-screen-screen sa mata mo kung okay ba yung mata mo for lasik. So hindi, kasi may mga ibang procedure po sa mata. So ako, ang kinuha ko ay for today, yung tinatawag nilang Smart LASIK or LASIK. Yan, Smart LASIK. Ito yung pinakabago ngayon and pinakamahal din as of the moment. Pero napaka-advanced siya. As of the moment, siya yung pinaka-advanced na ginagamit nila. Tapos may 10-year warranty siya. Okay din naman, meron din isa na ultra LASIK, pero mas prefer ko yun kasi mas mabilis yung downtime niya. Yan.
Ayan. So, yan guys. Ayun na, tinawag na siya guys. Salamat po. Good luck, Ate Arlene. Kaya, actually ako din na-excite ako para kay Ate Arlene. Kasi lagi namin pinagkukwentuhan to guys na pinakahintay niyang moment talaga ito. Kaya alam namin naghanda talaga siya for this. Kaya yon, good luck Ate Arlene. Paglabas mo, Bea Alonzo ka na.
Ma-share ko lang guys, ang clinic nila rito. Napakaganda. Napakasosyal. Kasi syempre nasa BGC tayo. Tapos ang babait ng staff, napaka-accommodating. Ate Rose, ano yung experience mo kanina sa CR nila nung nag-CR ka?
Bongga. Last ko pang na-experience yung ganong klaseng toilet sa Japan. Yung pag-upo mo, heated yung toilet daw.
Bakit? Oo. Oo?
Oo.
Yung mismong inodoro?
Heated.
Wow.
Tapos, marami lang buttons dito sa gilid kung gusto mong may bidet na automatic na lumabas.
Oo.
Oo.
Eh, paano paglabas mo ng ano mo doon?
Hmm?
Ang init ng jebs mo?
Oo. Kasi di ba malamig?
Ah.
Dito malamig. So pagdating mo doon, gusto mo na ng comfort. <laughs> Yung gusto mong painit, meron din.
Buti pa inodoro warm.
Kaya, yung ibang tao po kasi dyan cold.
Sobrang cold. Oh, mas cold pa sa ex ko.
Issue.
Bawal sumigaw dito guys, kaya kita nyo guys, nagbubulungan kami kasi clinic siya. So,
Kami lang po yung maingay dito. As always.
ito lang ginagawa namin guys kasi nga hindi ko pwede dalhin yung camera doon sa procedure ng mata ni Ate Arelene. Mamaya ipapakwento na natin sa kanya experience niya.
A few moments later.
Yay! Congratulations! Uy, namaga yung ang mata mo.
As in,
Tignan mo, oh, namamaga yung bawal tanggalin, no?
namamaga yung mata.
Para kang umiyak.
Masakit sa ulo, tapos medyo blurry pa yung paningin. Tapos suot nito. Tapos tignan niyo yung mata ko, parang namamaga. Very uncomfortable sa mata, lalo na nung sa suctions. May suction kasi para malinis, linisin yung mata mo. Very uncomfortable siya. Tapos para lang kayo naglalaro ng Squid Game.
Talaga?
Green light, red light, green light, red light. Titingin ka sa green light, red light, instruction ng doctor para maayos yung procedure. A total of 10 minutes yung procedure ng mata ko. So, 5 minutes, 5 minutes. So, for a week akong mag-use nito. Tapos may mga jobs every 3 hours for 24 hours kung gagawin yun. Then another check-up for tomorrow.
Pero bakit namaga yung mata mo nga?
Kasi yung suction, may nilagay na suction sa mata.
Ano nilagay? May mga suction.
Tapos maraming drops. Tapos parang nilinis talaga yung mata before yung proper procedure na.
Ay, okay.
Tapos kanina talagang hindi ko siya mai-open. Ngayon, may anesthesia siya. So mag-wear out siya ng after 30 minutes. Ganun ulit. Baka hindi ko na naman mai-open yung mata ko. Meron naman silang mefenamic na binigay. Pero sabi nila after 6 to 8 hours, medyo makikita mo na yung difference ng eyesight mo.
Para sa mefenamic pang pain reliever?
Pain.
Later.
Ah, so magkakaroon ng pain after? Ah,
Kasi 30 minutes lang yung ano ng anesthesia.
oo. Eh, yung salamin mo, te, ano yung nilagay? Gagamitin mo yan forever? Oo.
Ito yung gagamitin ko for the whole week, every day. Pag daytime, oh, to protect the eyes.
Protector. Tapos, ano yung final next schedule mo ng to visit the doctor?
Bukas.
Bukas ulit.
Bukas, and then after bukas, after a week.
Uh-huh.
And then ideally after 6 months, and then a year, and then yearly na for 10 years, kasi 10 years yung warranty.
Ay, wow.
Yeah.
Pero anong next natin? Pwede ka ba mag-mall? Pwede ka magbiyahe?
Yeah, biyahe ako, kakain, kain tayo. Pero after that, ideally, kailangan ko nang magpahinga.
Kain? Mag-rest?
Yeah, kailangan ko nang mag-rest.
Ah, okay.
Kailangan ko nang i-rest.
Okay. So, let's do that.
Yeah, ideally after 24 hours, pwede na.
Okay. So, kain lang tayo, tas pahinga ka na.
Yeah, rest.
Okay, let's go.
Let's go.
So, grabe experience ni Ate Arelene. So, yun guys. Congratulations in advance, Ate Arelene. <laughs> We are so happy for you.
Ayan, okay na 'te. Kanina mas malaki.
Can I see?
Ayan no. As in,
I-close up ko ha. Oh, ang ganda naman eh.
Ngayon okay na. Ilang minuto lang.
ay grabe.
Oo nga, 10 minutes lang, no?
Mm. Lumiit na agad.
Okay.
Ala, tayo kakain.
So yan nga guys. After nito, hindi siya pwedeng maggumawa ng kahit anong activity. So, kakain lang kami after this or after here. Tapos, magpapahinga na siya. So, kung meron kayong question guys tungkol sa kanyang experience, ilagay nyo at sa ating comment section at siya mismo ang sasagot sa ating lahat. <laughs> Tapos na kami dito, nakapag-settle naman na siya ng resibo niya. That's all for now guys. Till our next vlog guys, lagi pa tayo mag-iingat, lagi pa tayo pagdadasal. Please don't forget to subscribe and hit that notification bell dyan, pati yung join button dyan guys. Kalikutin mo na para makabilang ka na sa ating Kuya Eee TV Squad. So till our next vlog guys, lagi pa tayo mag-iingat, lagi pa tayo magdadasal. Bye! Congrats Ate Arelene. Bye for now guys.
Guys, next. Hindi ko siya, ini-encourage ko siya, ini-encourage ko siya.
Kami. Ayan na guys. Pagkatapos may ano. Bibilang ka na ba namin tayo ng ano, Rad?
Oh, ayan, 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 ayan. Okay na, okay.
Ay, oh. Ayan guys. So nandito kami umabot guys sa Venice Grand Mall. First time ko dito. Kayo ba first time nyo dito? So pare-parehas namin first time. Except Ate Arelene, second time. So namamangha kami guys. Ang ganda pala ng Grand Venice Canal. Yan. Share ko lang sa inyo guys. Oh.
So hanap lang kami guys na makakainan. Ano iniisip mo kakainan, Kuya Elee? Ano kinaisip mo kakainan? McDo? Oh, McDo lang yung pang ano namin budget. Fast food lang. Hello. Umiyak ka ba?
Hindi, naluluha-luha lang talaga, tuloy-tuloy yung luha.
Oo.
Kasi yung burning sensation, tas parang may sand.
Okay.
It's very sensitive sa light. Kaya
Pero okay lang yan. Sana gagaling ka na soon.
hindi ko ma-open yung eyes ko. Naka-vlog ka, kuya?
Oo.
<laughs> Hello. O, ayan, reality check.
<laughs>
Reality check ah, hindi yung after ng lasik tapos na downtime. Ngayon, hindi ko ma-open yung eyes ko. Sobrang sensitive sa light.
Pero pwede ka kumain pa.
Yeah.
Guys, kain lang muna kami. Na-miss namin lahat guys ang McDonald's. Alam natin na walang fast food sa Cambodia. Walang Jollibee, walang McDonald's. Kaya enjoy muna namin to guys. Yan oh.